So, ayun na nga. Ano ba tong sinasabi ko sa last vlog ko na hindi nyo dapat ma-miss sa video na to? <laughs> But before that, gusto ko lang i-share na I never imagined my entire life na makakapunta ako sa ganitong klaseng lugar. Hi, my name is John and welcome back again to another vlog. Sa mga di pa nakakaalam, andito kami ngayon sa Lofoten, isa sa mga magagandang places dito sa northern part ng Norway. Normally, pinapanood ko yung arrival ng barko namin tuwing umaga, especially pag bago yung lugar na pinupuntahan namin. But this time, <laughs> di ko yun nagawa. Siguro dahil napasarap na rin ako ng tulog. Pero, surprise talaga ako sa bumungad sa amin. Tingnan nyo naman, di ba? Luckily, today is Sunday. Ano nang ibig sabihin nun? Sunday is half day. Kaya syempre, hindi yan palalagpasin ng tropa. Kasama ko ngayon ang engine team na gumala sa maliit na village na to. Kaya, let's go! Alam nyo ba na sa mga Lofoten Islands, the population is only around 25,000. And ito ang isang major center for the cod fishing industry. Habang naglalakad kami, nagulat ako na kahit nasa parang probinsya na kami ng Norway, ay makakita ka pa rin talaga ng Tesla charging station. Which means talagang napakayaman ng bansang ito. And dahil na-curious ako, and parang di na rin kayo mag-check, sinearch ko na rin siya sa Google. And according to Global Finance Magazine, this 2024, nasa top 10 ang Norway sa richest country in the world. Wow! And sinimulan na naming i-explore yung lugar. May nakita kaming napaka-cute na sauna sa labas ng bahay. And napansin ko lang na napakapayapa ng lugar na to. Siguro dahil wala din masyadong tao, or siguro dahil parang nasa probinsya na rin kami. Isa rin talaga tong si Kuya Ranky na gustong-gustong i-enjoy yung snow. <laughs> Gusto sana niyang gumawa ng snow angel katulad nito. Kaso, matigas na yung yelo, siguro dahil patunaw na rin. Naglalakad-lakad lang kami dito sa place and napansin ko na sobrang nakakakalma yung lugar. Super na-enjoy namin yung view kasi syempre, first time ko lang din talagang makakita na ganito in real life. Sa mga internet ko lang kasi ito nakikita noon. Pero nakikita ko na siya in real life. It feels very unreal. And wala rin talaga akong masabi sa sobrang ganda ng lugar. Syempre, lahat gagawin natin, magkaroon lang tayo ng magandang picture na ipopost natin sa Facebook. Kahit madulas-dulas pa tayo. Kahit saan ka talaga pumunta dito, lahat maganda. Kaya hindi namin yun pinalagpas ng mga kasama ko. Kaya nagpicturan din kami and in-appreciate yung ganda ng lugar.
And syempre, di mawawala yung pagbili ng ref magnet na kabilin-bilin na ng nanay ko bago ako umalis. <laughs> Ito na po ma, nabili na. And after nun, bumalik na rin kami sa barko. Pero, tandaan nyo ba na may sinabi ako na meron akong once in a lifetime experience dito sa Norway? Ladies and gentlemen, please welcome my Aurora Borealis experience. It feels magical talaga sa personal and hindi ko inakala na makakita talaga ako ng ganito sa buhay ko. Itong Lofoten talaga yung place na kung saan nagpapakita madalas yung aurora, kaya sobrang paborito ko yung lugar na ito. And syempre, di pa dyan natatapos ang ating expedition. Ngayon naman ay nandito kami sa <laughs> hindi ko maalala yung tawag dito, pero huwag kayong mag-alala, nasa Norway pa rin naman kami. Pagdating namin sa port, sumalubong sa amin yung mga tahol ng aso. Sobrang angas lang talaga nila tingnan kasi makikita mo talaga yung mga huskies on their own environment. Napakatahimik din ng lugar and dito ko talaga naramdaman yung totoong lamig ng Norway. Pagbaba namin ng barko, sumalubong sa amin yung mga locals with their fun and simple activities. Siyempre, di namin yan pinalagpas. Pwede ka magpatulak and mag-slide sa yelo gamit yung di ko alam kung anong tawag dito, pero masaya siya. Medyo nabigatan ata sa akin si tita kaya bumalik agad siya. Pero ito talaga yung pinaka-favorite ko sa lahat, yung Tower of Snow na yan. Diba? Di lang ako yung na-excite nung nakita ko yan. <laughs> Andyan si na Kuya Romel and si Kuya Alfred na talagang go na go for the experience. And ito talaga yung pinaka the best experience sa lahat, ang mag-try magpadulas sa snow. Kaya everyone, this is my experience maging bata ulit in 3, 2, 1. Isa pa nga, parang saya kong panoorin eh.
Nice.
Siyempre, di lang ako yung nag-try nito. Yung ibang mga crew din ng barko namin, bumaba din sila and nag-try din to enjoy the experience.
Pwede ka rin magpa-picture dito. Hindi ko lang alam kung siya ba ay isang deer, elk ba siya, moose, or malaking kambing. <laughs> Basta guys, siya ay malaki and hindi naman siya nangangagat. Meron din silang isang malaking tent na sino-showcase yung normal setup sa kanilang tent with matching food sa loob. Napaka-cozy lang nung vibe sa loob. And syempre, ang sarap din sa feeling nung init mula dun sa sigang kahoy. Ang pinaka nagulat ako sa lahat ay kung gaano kabait yung mga sled dog. Kasi diba, kung makikita mo sila, ay mukha silang mga wolf na parang aggressive. Pero hindi eh. Turns out na gusto nilang hinahawakan sila and pinepet sila. Ang lambing lang din nila and nakaka-enjoy lang din talaga yung experience. And syempre, hindi natin palalagpasin ng mga freebies. Syempre, sino ba naman tayo para tumanggi dyan?
Hello guys, meron kaming ano dito parang kape o tea.
Guys, kape, kape, kape nga maasim.
Kape <laughs> maasim.
Kape na maasim, guys. Pero matamis, guys. The best.
Bigay doon sa amin, libre lang, libre lang.
Libre lang, guys. Malamig lang.
Pakita mo yun, usok ba?
Tingnan mo, guys, oh.
<laughs>
Huh? Free? It's free. Yeah. It's fish cakes.
Ah,
Special.
thank you. Sige.
Syempre, hindi rin mawawala ang sandamakmak na picturan. Overall, sobra akong na-enjoy dito sa first week ko sa Norway. Syempre, with the experience of snow. Ibang-iba sa mga dati namin napupuntahan. I feel very grateful sa mga lugar na napuntahan ko. Dahil sabi ko nga sa inyo, I never see myself going to these beautiful places. Kaya guys, samahan niyo ako sa aking next vlog kasi mag-snow angel na rin ako sa wakas. And there you go. Thank you guys for watching this video. And as always, see you on my next vlog.